Hi guys! Magandang umaga sa inyong lahat. So ayan, gising na si Bakla. Uh, five thirty-six lang po ng umaga pero hindi ako nagkakape, so hindi tayo magkakape ngayon <laughs> or ever. Pero gusto ko lang mag-vlog bago dumating yung mga magtatrabaho sa bahay. Pero let's take a pause and i-appreciate natin yung mga huni or mga music sa ating kapaligiran. Diba? Ang ganda ng mga natural sounds dito sa probinsya. Yun yung hindi, hindi nyo makukuha sa city or maririnig sa syudad. Post kasi ako hapon at uh, nagtatrabaho si Jeff, parang nagwawalis siya kasama si Maria. And then of course, may mga katanungan na naman yung mga ibang tao. Bakit daw pinagtatrabaho ko si Jeff? Wala na ba daw kaming pera? <laughs> Uh, ano daw po ba talaga yung source of income namin dito sa Pilipinas? Bakit afford namin mag for good na dito sa Pilipinas? Una sa lahat, wala kayong pakialam. <laughs> Charot! Kung hindi naman kami humihingi sa inyo ng pera, wala pa rin kayong pakialam. <laughs> Charot! But anyways guys, yung totoo, si Jeff at si Maria, yung nakita niyong video is hapon noon. So, pa-close na kami. Gusto lang nilang tumulong magwalis-walis o magligpit-ligpit. Hindi naman siya like everyday <laughs> na, na nagtatrabaho si Jeff sa store or tumutulong si Jeff. You guys have no idea kung gaano kami ka-spoiled dito sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, pwede kaming gumising kahit anumang oras ang gusto namin. Mapa alas otso, mapa alas nuwebe, mapa alas diyes, okay lang kami. And then pag lunchtime na, pupunta lang kami sa store at doon kami kakain at the same time with dinner time. <laughs> At sa mga nagsasabing palagi daw nagluluto si Jeff, akala lang ninyo yon kasi nagbablog ako pag nagluluto si Jeff. Mag one month na kami dito at tatlong beses pa palang nakakapagluto si Jeff. At sa mga nasasabi, ang dami namin pinapakain, parang ang dami po namin pinapakain kasi ang nakita ninyo, of course, nagbablog ako pag may mga okasyon. So of course, may okasyon nga, diba? So syempre, may mga pupunta at kakain. Eh, sino naman ba ang kakain sa aming handa kung walang pupunta? Diba? Logic. <laughs> Charot. Pero, mm, tawa ka na naman tawa, Mac. O, di ba parang ano, siya nga lang, kakausap, <laughs> kinakausap ko yung sarili ko. <laughs> But that's okay, that's life. Hindi lahat magugustuhan tayo. Pero, okay lang yun. So, ang desisyon namin na mag-for good dito sa Pilipinas ay hindi lang po nangyari ng madalian. Hindi lang po siya isang araw, isang buwan, taon po yung aming hinintay para po makapag-for good at makapag-decide na po na talagang dito na kami sa Pilipinas. Kasi sa mga bagong followers namin na nandito na hindi nakakaalam, nag-move na po kami dito sa Pilipinas two years ago. Bumalik lang kami sa U S kasi yung petition ng parents ko is na-approve. So, nandun kami nga nagstay for thirteen months and then nagbakasyon kami last year, last year of November until January, and then nag-decide na yung parents ko na ayaw nilang bumalik dito sa, bumalik doon sa U S.
So yun yung nangyari. Nakapag-decide kami ni Jeff, ano bang ginagawa natin dito sa U S kung ang nanay at tatay wala na dito? Kaya nag-move na kami dito for good. So ano nga ba ang pinagkakakitaan namin dito sa Pilipinas? So ang asawa ko po na si Jeff ay pensyonado na po siya eleven years ago. Meaning retired na po siya eleven years ago pa. So nung kakamit pa lang namin, <laughs> retired na siya. So ready na siyang mag-move anywhere outside the U S. Pero since kakarating ko nga lang doon po sa U S, <laughs> so sabi ko, I'm not ready. So I want, I, you know, gusto ko din ma-experience yung buhay doon sa U S. So I stayed there for nine years to be exact. More than nine years. So wala naman po kaming ano, mga bayarin dito sa, sa Pilipinas kasi may bahay na po kami na fully paid, may sasakyan naman kami, may mga sasakyan naman kami, may konting business, family business naman kami. Yun nga po yung ano, convenience store, uh, portable gas station at saka food house. At may sariling bahay naman yung uh, nanay tatay ko kasama yung mga kapatid ko, uh, bayaw ko at mga uh, pamangkin ko. So may mga konting sakahan din na nabili kami. So lahat naman ng ano na-invest namin throughout the ten years na magkasama ni Jeff is tinatamasa na namin ngayon. So deserve na namin ang mag-for good dito sa Pilipinas kasi hindi naman kami nagpaka uh, <laughs> nagpakabongga or nagpakagastador sa mga maling bagay. I've always been transparent uh, naman sa inyo guys kasi di ba may vlog ako dati na, oh yeah, buti nga ano may uh, kita kayo sa pagbablog, sabi nila, di ba? And sabi ko nga before, kung nasa U S kami, parang wala <laughs> lang yung uh, sahod namin sa pagbablog. Pero since nandito na kami dito sa Pilipinas, uh, at least yung dollars into peso, so magkakaroon at least ng life yung uh, sahod namin sa pagbablog na kasi pesos na yung, ay convert na namin sa pesos yung gagastusin namin. So still much better here.